Insan, sa sunod na uwi mo dito sa bansa natin, dito ka ulit dumiretso sa bahay namin, ah. Oh, si Insan to, ah. Ha? Nakikilimos na lang? Kakahiya naman to si Insan.
Insan, An, nandito na ako. Buti na lang, napauwi ako ng government natin, kaya nandito na ako. Sobrang hirap yung pinagdaanan ko sa ibang bansa. Bali, 2 taon na akong nakikilimos. Baka naman pwedeng makituloy ulit dito sa ano, sa pamamahay nyo.
Insan, pasensya ka na, ah. Hindi kita mapapatuloy dito sa bahay namin. Kasi nakakahiya yung ginawa mong panlilimos sa ibang bansa eh.
Sige, insan. Maghanap na lang ako ng ibang masisilungan.
Hala, viral na naman tong pinsan ko ah.
Sir, paano ka naging milyonaryo?
Bali, nagsara kasi yung kumpanya pinasukan ko sa ibang bansa. Eh, dahil wala naman akong kamag-anak, minabuti ko na lang makikilimos hanggang 2 taon. Bigla kong naalala na may pera pala ako sa bag na galing sa ibang bansa. Nung aking papalitan sa pera natin dito, umabot ng 5 milyon.
Hala, pera pala yung laman ng bag niya. Sayang naman, dapat pala hindi ko na pinagtabuyan.